What's up, mga kadol? Isang magandang magpapalang hapon sa ating lahat, mga kadol. Manuray naman tayo, mga kadol, panibagong adventure. Eh, bago natin simulan ang ating adventure, mga kadol, eh, salamat muna tayo sa Panginoong Maykapal sa paggabay sa akin, sa aking pamilya. Lalo-lalo na sa mga solid supporter natin, maraming salamat sa inyo at hindi pag-skip ng ads. At mga silent viewers nga pala, mga kadol, maraming salamat sa inyo. At nagpapasalamat ako, mga kadol, sa lahat ng subscribe ng channel at mga nagsumuporta. Ingat po kayo lahat, mga kadol, kahit saan man kayo sulok ng mundo, ingat po kayo palagi. At shout out din pala kay Sir Roger Sarmiento at kay Mamit sa asawa ni Sir Roger dyan sa Dubai. Ingat po kayo palagi, sir. At ni Doc G, shout out sa iyo, Doc. Napakabuti niyo po at napakabait niyong tao. Shout out din pala kay Archado TV sa pinahiram niya yung battery sa atin. Ay, nasira kasi yung isang battery natin, mga idol. Okay. Update ko na lang, mga idol, pag nakapag-umpisa na tayo manuray. Ito nga pala yung lambat, mga idol, oh. You know. Naka-prepare na yan, mga idol. You know. Update ko lang kayo, mga idol, pag nakapag-umpisa na ako. Eh, ang oras natin, mga idol, ay alas 6 pasado. Okay, tara na, let's go! Mga idol, nakapag-ilaw na tayo, mga idol, oh. You know, yung nagkabangaw-bangaw. Sana pagpalain tayo ngayong gabi na ito, awa ng Diyos. Bigyan tayo ng grasya. At kahuli tayo ng tulay para makalaot tayo bukas, awa ng Diyos. Area tayo ngayon, area. Umpisa natin, area. Kinabahan, Lord. Kinabahan, Lord. Lord na bahala, mga idol. Sana makaswerte tayo ngayong gabi na ito. Para <clears throat> lahat makalaot tayo, awa ng Diyos. Bukas, ng Diyos.
Na maka bigyan tayo ng Diyos, ng Lord ng grasya. Sagwan natin mga idol para hindi magpulupot yung lambat. Kasi medyo kalma. Malakas yung hangin-hangin. Thank you, Lord. Pinakalma mo ngayong araw na to. Gabing to. Bait talaga ni Lord. Walang imposible. Basta si Lord na. Kanay bahala Lord. Ito yan. Lubos-lubos na lang. Kung di mo kong taga-grasya. Kahit pangpain lang Lord. Okay lang sa akin. Importante, makalaot tayo awa ng Diyos. Bukas. Mga kaidol, natapos natin ang lambat mga kaidol. Mga kaidol. Sana makaswerte tayong gabi nito mga kaidol. Sabuan natin mga kaidol. Para hindi pulupot yung lambat. Mahirap na magpulupot.
Arya natin ng siyam na lipa mga idol. Sabi natin. Okay mga idol. Natapos natin lahat area yung lambat. Update ko na lang mga idol pag nahila natin yung lambat. So, palubog muna natin itong ano, ilaw. Lipat natin sa purwa. Ayan, mga idol, abang-abang lang. Tinali ko lang yung cellphone mga idol sa ano, sa banda sa palo. Sa hirap kasi. Ayan, idol, oh. Update na lang kami natin huli tayo mga idol, oh. Mga 8 kilo lang mga idol, kanti lang. Ayan. Uwi tayo mga idol. Sakit na ng baywang ko. Inantok na rin. Alas 10 na mahigit yung oras natin mga idol. Doon pa yung ilaw natin mga idol. Yan, may mga ilaw mga idol ah. Okay mga idol, update ko lang mga idol pag doon ako sa tabi. Hindi ko na video ang paghila ng lambat mga idol kasi hirap kasi mag-video. Baka mahulog yung cellphone natin. Ayan, ayan mga idol. Hanggang dito lang mga idol. Ingat kayo palagi kahit saan man kayo sulok ng mundo. At always po ako magpasalamat sa iyo mga idol sa lahat ng suporta sa video ko. Ayan mga idol oh. Okay, abang-abang lang mga idol pag doon ako sa tabi mga idol. Nga pala lahat yung huli natin mga idol, dito na tayo sa bahay mga idol oh. 10 kilo mga idol. Kala ko mga 8 kilo lang. Basta mag abot ito dito hanggang dito mga idol, hanggang dito. Mga 10 kilo yan. Yung mga idol. Ginising ko lang yung asawa ko mga idol kay tulog na siya eh. Pasensya na sa istorbo. Okay, hanggang dito lang mga idol. Update ko na lang. Maraming salamat sa inyong suporta.